Nakikiusap ko po sa inyo.
Grabe po.
Na ngayon, buhay ang anak ko, ang patunay, buhay na buhay. Dalawang beses.
Pero dapat pumili tayo ng isang righteous leader na pwedeng mamuno at magtimon para magkaroon tayo ng magandang kinabukasan, kapayapaan sa ating inang bayan. Kaya po sa lahat ng ating mga kababayan na nanonood ngayon, Tatay Digong, mahal na mahal ka namin. Ang pagbati po ng buong tropang ito sa pangunguna po ni Tatay Randy Ludovica, binabati po namin kayo ng happy, happy birthday. Sa kabila po ng mga pagsubok na inyong dinanas, sa kabila ng inyong paglilingkod na marangal sa ating mga kababayan, yan po ang isinukli sa inyo ng gobyernong ito. Subalit kami po ay nanindigan at hinahatid namin ang aming pagmamahal at suporta po sa inyo, Tatay Digong. Mahal na mahal po namin kayo. Kaya po, ang isisigaw po ng bawat isa sa amin dito ay, bring him home! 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 We love you, Tatay Digong! God bless po! At nag-aantay po kami sa iyong pagdating sa ating inang bayan. Magandang umaga po sa inyo lahat. Oh, kung sino po yung gusto pong magpahiwatig ng damdamin, huwag lang po tayo magdura. Iwasan po natin, i-promote po natin yung kapayapaan para po maihatid natin ang ating mensahe na mas malinaw at maunawaan po ng ating mga kababayan. Sino po dito ang gusto magsalita? Lumapit lang ho kayo dito. Okay? Ha? Si Kosa daw? Kosa? Nasaan si Kosa? Saan Kosa to? Ayan, ayan. Baliktad po, baliktad. Baka mahilo, hindi mabasa. Ayan. Pwede ka magsalita. Basta bawal magmura na, ha? Okay, sige, halika dito, halika dito. Dito ka sa safety, sa safety. Hindi ka lang maririnig, mapapanood ka pa. Ha?
Hello! Ba't mahina? Palabas na ninyo si Tatay Digong! Patulungin po yung nagkasakit po ako. Yan po nagtumulong sa akin sa ospital. May sakit po ako sa puso noon. Kaya sila ay ano pa, yung tawag noon. Dinala po ako sa heart center. Gumaling po yung sakit ko sa puso. 12 days lang po ako naka-check-in noon. 30,000 po mahigit iniyan ko po sa pagkain, mayaya pa po ako. Parang inyong awa, huwag naman inyong patagalin. Sa March 28, birthday ni Tatay Digong.
Palabasin naman po ninyo. Para na niyong awa. Nagmumura po si Tatay Digong, pero ekspresyon lang po ninyo. Yung iba kasi hindi nakakaintindi sa kanya. Eh ngayon, yun po ang tumulong sa akin nung nagkasakit po ako. Sa ano pa po ako nilipat po ako sa private, sa heart center po. Kaya para na ninyong awa, huwag na naman niyo po tagalin. Birthday po niyo ng March 28, nabasa ko sa hearing ng September 20, birthday ko po yung September 23, 79 na po ako. Pero pang birthday, pang regalo, yung birthday ko sa 23, isa, ano na lang para sa emergency, regalo na lang niyo sa akin na palabasin si Tatay Digong. Yun na lang po ang pakiusap ko sa inyo. Maraming maraming po salamat. Alam ko silang lahat mga presidente. Pero ako, kababayan ko yung si ano, taga Cagayan de Oro City po ako. Pero para ninyong awa, bago po mag-birthday o tapos ang birthday, kasi meron pa siyang tutulungan yung mga batang nagkakasakit ng cancer. Kung gusto ko lang po niya doon, makikisama kayo sa hindi po siya sa birthday niya. Yun po ang sinasabi niya. Maraming maraming po salamat sa inyo. Magandang umaga po.
Alright, Nay. Dahil meron po kayo kamong karamdaman, eh, naisip niyo pa si Tatay Digong. Ilang taon na po ba kayo?
Magsi-79 na po ako.
79. Parang hindi halata, parang 78 ang tingin ko sa inyo eh.
78 ako ngayon, mag-birthday
Ah, <laughs>
ko po sa September 23, yun po ang hearing na yun ang binibigay po siya sa kanya, pero nakatapos po sa birthday ko. Yun na lang po ang regalo niyo sa akin, palabasin lang po ninyo si Tatay Digong. Yun lang po ang pakikiusap ko po sa inyo.
Grabe po, di po ba panawagan ng isang nanay, isang lola, sa kanyang kaarawan, ang regalo po na hinihingi niya ay pakawalan at iuwi si Tatay Digong sa Pilipinas.
Ilabas na lang po si Tatay sa Pilipinas, sa Davao. Yun na lang po ang regalo niyo sa akin.
Oo. Okay. So dahil po dyan, Nay, yung karamdaman po ninyo sa sakit sa puso, kami na po nila Tatay Rani at Serbisyong Bayan at Wellness Pilipinas ang gagawa ng paraan para gamutin kayo hanggang bumalik.
Alam mo, nagre-rekomendasyon ako, baka kilala ninyo yun, yung Mocha Girls, si Mocha Uson.
Oh.
Close ni Tatay Digong yun po nagpresenta sa akin na tawagin si Tatay Digong, tulungan po ako. Yun po, yun po, yun.
Opo. Huwag ho kayo mag-alala, Tay, Nay. Naririnig po at napapanood po kayo ngayon. Kami po ngayon ay gumagawa ng initiative. Committed po kami, tutulungan ka namin, ha?
Opo.
Eh, regalo po namin sa iyo yan at regalo namin kay Tatay Digong, yung handang tumulong at maglingkod kahit anong oras.
Yun ang pangan sabi ni Tatay Digong eh, hindi daw siya magtipon-tipon sa kaarawan niya. Mas gusto pa nga raw niya makikiuliwa sa mga bata may sakit, yung nakakalbo ng mga kanser. Gusto-gusto daw niya tulungan yun. Kaysa pupunta siya sa birthday niya, gahata ng birthday niya. Yun po ang sinabi niya.
O, totoo po yun. Nakikita naman natin. Di po ba? Ginawa pa nga po niya yung bahay niya para magiging gamutan para sa mga batang may cancer.
At saka yung pag-ano niya, yung pagmumura niyan, putang na tarantado. Eh, ang ekspresyon lang po niyo niyo yung magbibigyan ng masamang kahulugan. Ganun lang talaga si Tatay Digong, mapagmura po, akala nila sila na minumura. Hindi naman nila sinasabi nila kaya, wala naman sinabi ng ganun, ang sinabi ng gago, kanta nila. Ganun lang talaga siya. Pero nung nag-presidente siya, kung lahat ng mga adik, wala, lahat. Nagsisiro balance, nagsisiro balance po.
Oo. May nakalusot na isang mura. Binabawi na po namin.
Wala po ako sakit sa puso ngayon, magaling na po ako.
Magaling na kayo! Ba, congratulations! Maraming salamat kay Tatay Digong. Ito pala si Nanay ay isa sa mga natulungan previously ng administration po ni Tatay Digong sa kanyang karamdaman.
Meron pa akong sasabihin.
May sasabihin ka pa? Go ahead.
Silang dalawa ni ano, ang tumulong sa akin, silang dalawa ni Bongo.
Bongo. Okay.
Yan silang dalawang tumulong nung nahati-hati sila.
Yan.
Sa Heart Center po.
Oo.
Nung siya pang presidente. Tulungin talaga eh. Mapagmura lang po yan, pero ekspresyon lang po yung iba, hindi nakakaintindi talaga. Ekspresyon lang talaga ni Tata Digong yun. Yung iba hindi nakita, kala niya sila nang minuaro ko man.
Apo.
Ilabas na po ninyo! Maawa niyo kayo. Malapit na po.
Apo.
Bye-bye po. Sige na.
Oo.
Bye-bye. Bye-bye na.
Bye-bye! Maraming salamat po, Nay! Okay, narinig po natin, ha? Simple kahilingan na iregalo na sa kanyang kaarawan ang pagbalik ng ating Tatay Digong sa Pilipinas. Salamat po, Nay. O sino pa po yung susunod na gusto magsalita? Halika rito, halika rito. Anong pangalan po nyo?
Ako po si Jean Duterte ng Barangay Batasan ang tinulungan.
Duterte?
Yes, tinulungan po ako ni Tatay Digong!
Oh, Duterte.
At sa akin po, kapitan na si Tatay Ronnie Ludovica.
Dito pala eh.
Tay, kung nakikita at naririnig mo ako ngayon, ako yung tinulungan mo. Gusto ko kasi lahat buong Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao. Isa lang ako ordinaryong tao na nakatira ng Barangay Batasan. Na ang anak ko, si Rindel, nagkasakit ng brain tumor. Wala talaga akong kapera-pera. Hindi ko alam kung saan ako pupunta. Sa madaling salita, nakapasok kami. Ang anak ko kasi galing sa Cebu. Ngayon, pinapunta ko yung anak ko dito sa Maynila kasi gusto niya pa-opera. Ngayon, pinasok ko siya sa Ritzer. Kahit wala akong pera, siyempre, nagyayabang na rin ako sa sarili ko para yung anak ko gumaling. Hindi ko alam kung saan ako ng pera na 274,000 ang bayaran ko sa Ritzer. Ngayon, Sabi ko, Bisaya naman ko niya. Nga man jud ko'y dugo nga Duterte. <laughs> So, nagpakilala ako. Nung nagpakilala ako, nabayaran yung 274,000 ko sa Ritster. Ngayon, nagsabi na yung anak ko kasi kailangan niya talaga na maoperahan. Two times siyang inopera sa East Avenue. Ayan, pupunta na naman niya ako sa Presidential Complaint. Nagsulat ako kay tatay. Napabigay ko po kay Sir John. Sir John, alam ko wala ka na sa Malacanang, pinauwi ka na rin. Malasakit sa East Avenue, dalawang beses. Nagkakahalaga po ng 1 million. Mahigit ang bayaran namin sa East Avenue. Ngayon, andyan, puro camera. Kahit singkong duling, hindi ako nakabayad sa East Avenue. Kaya sasabihin niyo, bakit ako fanatic sa Duterte? Kasi si Tatay Digong lang ang nakinig sa akin. At that time, nung natulungan niya ako, pumasok pa rin ako kay Tatay Digong sa Malacanang. Binigay ko pa rin yung sulat ko para makalabas yung matandang 73 years old na nakulong sa Abuyog Leyte. Si Hipolito Gulong, may sakit na siya. Pero sa totoo lang, napakabait ni tatay kasi may sakit ngayon si Hipolito Gulong from Samar, Catbalogan, Samar, na nakakulong po sa Abuyog Leyte. Hindi po ako nagdalawang salita. Pinirmahan po ni Tatay Digong na makalabas po yung matanda kasi nga may sakit. Tapos, nung makalabas na, ay tama-tama naman, graduating yung anak ko ng civil engineering. Sa madaling salita, yung anak ko nakatapos na dahil doon sa tinulungan ko si Hipolito Gulong, napa-continue niya ng pag-aaral. Ito po kung bakit ko sinasabi ko. Ito, tumatayo ako sa buong Pilipinas na napakabuti talaga ni Tatay sa lahat ng mahihirap. Kaya ganun ko siya kamahal. Kung bakit nandito ako kahit wala po akong pera. Naghahanap ako ng pera para makapunta ko sa ang rally. Para makita niyo ako na ako yung tinulungan niya. Na hindi siya nagdalawang salita. Hindi ako nagdalawang salita. Binigay niya yung tulong na ngayon, buhay ang anak ko, magpapatunay, buhay na buhay. Dalawang beses inopera sa East Avenue. Kundi sa tulong ni Tatay Digong, patay na siguro yung anak ko. Yun lang po, sana po, mapagbigyan naman ng buong Pilipinas yung mga natulungan niya. Labas na po kayo! At saka po, iparamdam niyo po, ilabas niyo yung nasa puso niyo. Dahil natulungan kayo ni Tatay. Kung sino man po yung natulungan ni Tatay, pasok po kayo dito, lumabas kayo, ilabas niyo yung lahat naman tayo Pilipino. May karapatan po tayo na ilabas yung saloobin natin kung gaano natin siya kamahal. Ako, tumatayo po ako kasi mahal na mahal ko si Tatay Digong.
Ako isang ina lang na nagmamahal ng isang anak. Kaya Tay, kung nasaan ka man ngayon at nakikita mo ako, mahal na mahal kita. Happy, happy birthday, Tatay Digong!
Amin na, amin na. Ayan. Eh, yan po ha, pasasalamat, no? Nasurpresa naman tayo. Dalawa na pala yung natulungan ni Tatay Digong dito nung panahon niya. Okay? At kahit hindi na po siya naglilingkod, eh patuloy pa rin po yung kanyang habilin na dapat tulungan ng ating mga kababayan. Yan, yan ang tatak, Serbisyong Duterte.